Patuloy na pinapakita ng mga koponan mula sa Nueva Ecija ang kanilang lakas sa iba't ibang basketball leagues ngayong season. Sa Maharlika Pilipinas Basketball League o M P B L, Manny Pacquiao Basketball League twenty twenty-five Season five, hindi mapigilan ang Nueva Ecija Rice Vanguards matapos makuha ang kanilang ikalabing-anim na sunod na panalo at wala pang talo. Tinalo nila ang Cebu City Sharks sa puntos na one oh eight seventy-eight noong Huwebes, June nineteen sa Ynares Sports Arena, Pasig City. Sa pangunguna ng veteranong si John Wilson, Nick Demusis at si Jammer Jamito, nagpakawala ng matinding opensa ang Rice Vanguards sa second half at umabot pa sa thirty-five points ang kanilang pinakamalaking kalamangan. Sa pinakahuling tala ng M P B L nitong June twenty-two, Nueva Ecija ang may pinakamahabang winning streak at nananatiling walang talo sa elimination round ng M P B L na may tatlumpung koponan at hawak nila ang sixteen wins at zero lose record. Hindi lamang sa M P B L nangingibabaw ang Nueva Ecija. Sa N B L Pilipinas Governors Cup, nagwagi rin ang Nueva Ecija Granary Buffalo laban sa Zambales Constructicons na may puntos na one zero three ninety-six noong Biyernes, June twenty sa Nagaño Gym, San Leonardo, Nueva Ecija. Nagpakitang gilas si Juan Roman Juancho Tolentino na may twenty-four points at tinanghal na Glutamax Man Best Player of the Game. Ang sunod-sunod na panalo ng mga koponan mula Nueva Ecija ay patunay ng matibay at malakas na basketball program sa lalawigan na suportado ng Nueva Ecija Provincial Government sa pangunguna nina Governor Aurelio Umali at Vice Governor Doc Anthony Umali. Buong suporta ang Kapitolyo sa mga koponan sa pamamagitan ng pagsagot sa allowance at mga kagamitan ng mga manlalaro. Ako po si Carmel Joy Miguel, nag-uulat para sa Balitang Unang Sigaw.